So ito sir, ito na yung harvest mo kanina.
Oo.
Ilang kilo to sir?
190 kilos.
190 kilos sa isang harvest lang na.
Oo. Sa isang harvest lang.
Pang ilang harvest na sir?
20.
Pang 20 na.
20 harvest, oh.
Grabe. Napaka-amazing talaga <laughs> ng style ni, no? Amazing farmer talaga itong si Sir Aivan Alberca ng Barangay Sariri, Badiangan, Iloilo. Mga ka-farmers, nandito tayo ngayon sa Barangay Sariri, Badiangan, Iloilo. Nandito tayo sa farm ni Sir Aivan Alberca. Yan. Ang kanyang mga tanim dito mga ka-farmers ay ampalaya. Ayan. So, interviewin natin si Sir Ivan tungkol sa kanyang ampalayang ito dahil itong ampalaya na ito mga ka-farmers ay 180 hills lang pero nakapag-harvest siya dito ng mahigit 200 kilos. And then ang kanyang ampalayang ito mga ka-farmers ay mahigit na daw 20 harvest mula nang itinanim niya ito. At yan, kung makita po ninyo, ang kanyang mga bunga ay medyo maliliit na kasi kaka-harvest lang niya kanina. Sir, magandang araw sa inyo at kaway-kaway dyan sa mga viewers natin. Sir, ano ang pangalan mo, sir?
Ako pala si Aivan Alberca, taga Sariri, Badiangan.
Sir Aivan Alberca. So bakit mo naisip na ampalaya ang itatanim mo, sir?
Kasi nahilig ko na at nakita ko din sa iba na mas maganda ang resulta at malaking tulong sa ating mga farmers itong ampalaya.
Anong variety ang itinanim mo?
Galaxy Max po ito, sir.
Galaxy Max.
Oh.
Ano yan? East Seeds.
Swiss.
Sir, ilang puno pala itong tanim mo dito?
180 na puno.
180.
Oo.
So mga ilang ang lawak ng tinaniman mo, mga ilang square meter?
Tapos mga 1,000 siguro.
1,000 square meter.
Oo, square meter.
So dito, ilang kilo ang pinakamataas mong harvester?
225.
225, 180 na puno lang.
Oo. Kapuno. Oo, na puno.
Ibig sabihin, sa isang harvestan, nakapag-harvest ka ng mahigit isang kilo sa isang puno.
Oo, isang kilo, isang puno.
Grabe. Ako mga ka-farmers, 5 years na akong nagtatanim ng <laughs> ampalaya pero never pa akong nakapag-harvest. Nakapagtanim ako ng 1,250 na puno pero pinakataas ko na pinakamataas kong harvest ay 500 kilos lang. So ito kay sir, 180 na puno, nakapag-harvest siya ng 225 kilos. Ayan, kung makita po ninyo mga farmers, napakadaming bunga. Kaka-harvest niya lang kanina. At yung mga natira dito ay mga maliliit at medyo baliko na pero pang 20 na harvest na daw kanina.
Tuloy-tuloy pa rin.
Pang ilang harvest na yung kanina, sir?
20.
Pang 20 na.
Oo, 20 harvest na.
At yan makita po ninyo ang dahon ng kanyang ampalaya ay napakaganda pa din.
Sir, pwede mo ba kaming bigyan ng tips o turuan mo kami? Umpisa tayo sa land preparation, sir. Sa land preparation, sir, ano ang diskarte na ginawa mo dito?
Ako, nagsimula lang ako nung pagtanim namin ni Mrs., nagbungkal ako ng aking plot.
Oo.
At saka linagyan ko ng chicken manure. Yung ano, oo, bago kami magtanim.
Chicken manure. Bali, nagbasal ka ng chicken manure. Maliban sa chicken manure, ano pa?
Yung 1846.
Abono na 1846.
Oo.
Nilagay mo sa lupa bago taniman.
Oo.
Ano ang style ng pagkatanim mo? Transplanting o direct seeding?
Transplanting, sir.
Transplanting.
Oo.
Ilang araw ang seedlings mo bago mo transplant?
12 days bago ko i-transplant sa plot.
12 days. Mga dahon niya, mga dalawa o tatlong dahon na.
Oo.
Ayan.
Lalabas pa lang yung ano, trulet.
So, ang ano sa pag-abono naman, sir, nga ilang ano ilang araw ang ano tawag diyan, ang interval ng pag-abono mo?
Sa isang linggo, isang beses lang, sir.
Isang bisis lang.
Oo. Isang beses lang isang linggo.
Anong araw ang schedule ng pag-abono mo?
Tuwing magkatapos ako ng harvest, gaya nito, naka-harvest ako kanina, bukas ng umaga, mag-abono naman ako.
Bali sa isang linggo, ilang bisis ka nag-harvest?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawang harvest. Oo, sa isang linggo.
So ibig sabihin, every after harvest nag-abono o ano?
Nag-abono. Oo, sa isang linggo, isang beses lang ako nag-abono.
Like for example, nag-harvest ka kanina, bukas mag-abono ka.
Oo.
And then sa susunod mo na pag-harvest,
Bali, hindi na naman. Bali, sa susunod na naman.
ano ang na-apply mo after sa ano?
Mag-spray na naman ako.
Spray.
Oo.
Bali, ibig sabihin, kunwari ngayon nag-harvest ka, bukas mag-abono. And then sa next harvest mo, nag-spray ka ng foliar.
Oo. Oo. Oo, foliar fertilizer, oo.
And then sa ano, sir, sa maintenance mo na spray about para sa mga insekto dito, ano ang ginagamit mo?
Noon ginagamit ko palagi yung ano, ang Gold Price.
Gold Price.
Tapos Marshall. Yan ang ano ginagamit ko palagi.
Marshall.
Tapos nung dumating yung ano, yung growers bit natin, sir. Yan na yung in-apply ko.
Gumagamit ka din ng growers bet.
Oo. Oh, yan na yung in-apply ko. Ginamit ko agad dito pag nung kinuha ko sa iyo.
Okay.
Oo.
So sa ano, sir, ano gaano kadalas ka nag-spray dito ng insecticide dito sa inyong ampalaya? Kasi napakadaming bunga eh.
Bali, sa isang linggo, dalawang beses ako mag-spray, sir.
Dalawang beses.
Oo, dalawang beses.
Pero sa ngayon, ilang beses na mula nang gumamit ka ng growers bet 1000 plus?
Isa-isa na lang.
Pa isa-isa na lang.
Oo, isa-isa na lang.
So sa ano, sir, nung unang nag-harvest ka dito, mga ilang kilo ang nakuha mo?
Unang harvest ko, 16 kilos.
16 kilos, tapos pa ano, unti-unti nang dumadami.
Oh, first harvest ko. Oh.
Yung sinasabi mo na 225 kilos, pang ilang harvest yon?
Mga pang walong harvest na.
Pang walong harvest.
Oo.
Ibig sabihin yon ang pinaka-peak na harvest niya.
Oo. Oo. Tapos bumaba sa 225 at bumalik naman na
Bumababa. Dito sir, nakikita ko ano, yung iba kasi ang style nila, pinupruning ang mga sanga sa gilid. Itong sa iyo ay pinapatuloy mo ang lahat ng sanga.
oh, lahat ng sanga pinapatuloy ko ng lahat, sir, kasi sayang naman eh.
Bakit to pinapatuloy, sir? Sayang.
Oo. <laughs> Mas mabilis pang mamunga yung sanga kumpara sa ano, sa ugat na mayor.
<laughs> Sa taas. So, ibig sabihin yung pangwalong harvest mo hanggang saan na ang ano, ang talbos ng iyong ampalaya?
Dito pa lang, sir.
Ah, dyan pa lang. So, ibig sabihin mas marami ang na-harvest mo sa wuling niya o sa gilid niya.
Naka-city pa lang sa kwan. Oo, oo, sa gilid.
So, itong pag-aampalaya, sir, mga ano, mga ilang taon ka na nagtatanim nito?
Mga 6 years na siguro.
6 years na.
6 to 7 years na siguro.
Pero sa pagtatanim mo na ano, sa buong duration ng pagtatanim mo, ito na ba ang pinakamagandang tanim mo o meron ka pang itinanim dati na mas maganda pa dito?
Yung dati ko, sir, yung Trident Improve na Condor, oo, naka 140 hills ko, naka-harvest din ako ng mga 180 kilos.
Trident. Ah, mga pare-parehas din, mga parang gano'n na din.
Oo. Oo. Kaso lang
Kasi dito, 180, nakapag-harvest ka ng 225.
na no, naulanan ng ice eh. <laughs> Kaya nagkaputol-putol ang ano, ang talbos.
<laughs>
Sayang. Pero ito mas malakas talaga tong Galaxy Max.
Dito sir, ang sa pinaka ano natin, sa pinakamagandang pakinggan, may kita ba sa pagtatanim ng ampalaya?
Malaki ang kita sa <laughs> garden, sa ampalaya. Mga ka-farmers, kung gusto nyo na magkakita, ito nang gawin nyo.
So yan.
Mag <laughs> farm na lang tayo.
<laughs> So yan mga ka-farmers, may payo si Sir Ivan sa atin.
Oh.
Sir, ano ang mapapayo mo sa mga farmer na nanonood sa atin ngayon?
Ang masasabi ko lang sa inyo mga ka-farmers na pagbutihin lang natin ang ating ginagawa, tuloy-tuloy lang, laban lang tayo. Unang-una, mapapasalamatan natin ang Panginoon.
Opo. Yan ang pinaka-importante.
Siya po ang importante sa atin.
And then kasi alam niyo naman kung yung ibang mga farmers kapag bumaba ang presyo ng gulay, tumitigil na sila sa pagtatanim.
Oo.
Ikaw, alam ko na experience mo din yan. So ano ang masasabi mo sa kanila, sir?
Ay, kung sa akin lang, sir, Hindi pa nga ito matatapos pero may tinatanim na naman akong bago.
<laughs> Ibig sabihin, tuloy-tuloy.
Gusto ko tuloy-tuloy. Oo, tuloy-tuloy.
Dapat ang gusto mong iparating sa mga viewers natin, huwag tayong tumigil.
Oo. Huwag tayong tumigil.
Huwag tumigil.
Oo.
Kasi ano yan eh, ngayon bababa pa ang presyo niyan, 35 pesos, bababa pa yan kung sundin natin sa ampalaya.
Oo, pero
Pero dumadating ang araw na tumataas.
malay natin darating ang araw na hindi lang ganito palagi.
Oo. Kasi ako kasi na naka-experience ako ng presyo ng ampalaya, pinakamababa is 25 pesos. At ang na-experience ko din na presyo noong 2022 yata yon, umabot ng 80 pesos. Yan, kung makita nyo sa videos ko ay bumagsak pa yung <laughs> ano ko, yung balag ko. Bumagsak dahil sa sobrang lakas ng ulan <laughs> at sobrang dami ng bunga. Ayan. So dito sir, ano ang pinakasikreto dito? Bakit mo nakamit ang pinakamagandang bunga ng iyong ampalaya?
Sipag at tiyaga lang, sir.
Yan o, ito sir, mga ilang araw pa ang hintayin natin bago ma-harvest itong mga maliliit na ito?
Mga 4 na araw, 5 araw pa siguro, sir.
Mga ano, bali 4 days ang interval ng pag-harvest natin.
Mga ito, ganito kalaki. Oh, pag makadilig ako ng tubig dito sa plat, mas mabilis lumaki ang ampalaya pag
So nga pala sir, ilang beses ka nagdidilig dito ng tubig bawat linggo?
kung electric motor ang gamit ko, umaga at saka hapon nagdidilig kami ni Mrs. Tapos pag ginamitan ko ng pump, 2 beses sa isang linggo.
Pump. Na, bali flooding.
Oo, flooding ako 2 beses.
Na flooding mo dito sa ano. Yan ang makita po ninyo mga farmers, kung mapansin po ninyo dito sa taniman ni sir, napakalaki ng kanyang ano, napakalaki ng plot o yung tawag dyan, yung plot na pinagtatamnan natin na binungkal niya.
Yan.
At dito daw niya nilagay ang ipot ng manok. And then kung mapansin din po ninyo sa kanyang ano dingding, yan o, naka-slide. Parang ano, naka-slide ang kanyang wall ng kanyang taniman. So bakit ganito sir? Bakit hindi straight kung sa'yo ay tawag dyan, pahilay?
Mas maganda kasi, sir, ang pag ano ng ampalaya kung nakaganito kaysa
Pag takbo niya pataas, pag bulas niya.
sa nakatindig, mahina makapagbunga.
Mahina.
Yan yung para sa akin, pero hindi ko lang alam sa iba.
Ah, yan ang ano.
Iti paiba-iba naman kami tayo ng ano eh.
At ito mga ka-farmers, oh, yan oh. Sobrang laki ng puno ng kanyang ampalaya. Yan, kung makita po niyo, parang <laughs> braso na ng bata, <laughs> kalaki yung puno niya, oh. So, hindi tayo magtataka bakit sobrang dami ng kanyang bunga dahil sa kanyang puno ay napakalaki. At yung mga ano niya, oh, tawag diyan, yung kanyang side shoots, napakalaki ng mga sanga niya, oh.
So, wrong timing kasi tayo mga ka-farmers dahil dumating tayo dito, nakapag-harvest na sila. Sana na-witness na sana natin kanina kung gaano kadami ang kanilang na-harvest dito. Pero <laughs> next time, kasi may tanim pa si Sir doon na, ano, na isang area, yon ang wiwitnessan natin at puntahan natin dito para makakuha tayo ng idea kay Sir Ivan.
100.
So ito sir, ito na yung harvest mo kanina.
Oo.
Ilang kilo to sir?
190 kilos.
Yan, kung makita mo yung mga farmers, mas mataas pa rin sa ano, sa population ng tanim niya.
Oo.
190 kilos sa isang harvest lang na.
Oo. Sa isang harvest lang.
Pang ilang harvest na sir?
20.
Pang 20 na.
20 harvest, oo.
Grabe. So, napaka-amazing talaga <laughs> ng style ni, no? Amazing farmer talaga itong si Sir Ivan Alberca ng Barangay Sariri, Badiangan, Iloilo. So, sa inyo dyan mga taga Badiangan o specifically dito sa Barangay Sariri, Badiangan, Iloilo, gayahin nyo si Sir Ivan Alberca. Kumuha kayo ng diskarte dito sa kanya. Baka isa rin kayo sa asinso sa pagtatanim ng ampalaya.